Naramdaman mo na ba na parang may gustong sabihin sa iyo ang kapalaran? Isang biglaang pakiramdam, isang hindi maipaliwanag na panaginip, o isang suwerteng pangyayari na tila hindi lang basta pagkakataon? Ayon sa maalamat na manghuhulang si Baba Vanga, napili na ng universo ang susunod na mga jackpot winners para sa Marso dalawang libo dalawampu't lima. Isa ka kaya sa kanila? Isipin mo na lang ang paggising isang araw at matuklasan na nagbago na ang iyong buhay magpakailanman. Mga alalahanin sa pera, wala na. Mga pangarap, abot kamay na. Ang tanong ay, handa ka na bang makita ang mga palatandaan na kumakatok na ang suwerte sa iyong pintuan? Manatiling nakatutok upang malaman kung kabilang ang iyong zodiac sign sa listahan. Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko mula sa Bulgaria, ay patuloy na nagpapahanga sa mundo sa kanyang nakakagulat na tumpak na mga hula. Mula sa malalaking pandaigdigang pangyayari hanggang sa personal na kapalaran, ang kanyang mga pangitain ay nagpatigil sa kahit na ang pinakamalalaking nag-aalinlangan. At ngayon, habang pumapasok tayo sa Marso dalawang libo dalawampu't lima, isa sa kanyang pinakakapanapanabik na propesya ang nagaganap. Limang partikular na zodiac signs ang nakatakdang makatanggap ng hindi inaasahang kayamanan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng panalo sa lottery, isang biglaang mana, o isang pambihirang pagkakataon sa negosyo. Ang mga individual na ito ay malapit ng maranasan ang isang kapalarang babago sa kanilang buhay. Pero ano ang nagpapakakaiba sa kanila? Bakit sila ang pinili ng kapalaran higit sa iba? Ayon sa espiritual na pananaw ni Baba Vanga, ang mga puwersa ng universo ay nagkakaisa upang magdala ng hindi pa nagagawang kayamanan sa mga masuwerteng signos na ito. Kung matagal mo nang hinihintay ang iyong malaking tagumpay, maaaring ito na ang iyong pagkakataon. Manatiling nakatutok habang ibinubunyag namin ang limang zodiac signs na nakatakdang manalo ng jackpot ngayong Marso. Ang lakas ng mga hula. Sa buong kasaysayan, may mga individual na biniyayaan ng pambihirang kakayahang makita ang higit pa sa kasalukuyan, at isa sa pinakatanyag sa kanila ay si Baba Vanga. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang paningin noong kabataan, nagkaroon siya ng tinatawag ng marami bilang pangalawang paningin, isang kakayahang makita ang mga pangyayari bago pa ito maganap. Mula sa paghulang naganap ang Setyembre labing isa attacks hanggang sa malalaking pandaigdigang pagbabago, ang kanyang mga hula ay nagbigay ng pagkamangha at takot sa marami. Ngunit hindi lang tungkol sa mga pandaigdigang kaganapan ang mga prediksyon ni Baba Vanga. Nagkaroon din siya ng mga pangitain tungkol sa personal na kapalaran, kasama na rito ang biglaang yaman at tagumpay sa pananalapi. Ayon sa mga nag-aral ng kanyang mga hula, naniniwala siya na may mga taong kosmikong pinili upang makatanggap ng di pangkaraniwang swerte.
lalo na pagdating sa pera. Madalas niyang banggitin kung paano ang enerhiya, kapalaran at galaw ng mga planeta ay maaaring magtagpo upang lumikha ng sandali ng napakalaking kayamanan para sa ilang piling individual. At ngayon, itinuturo ng kanyang pinakabagong hula ang isang bagay na kamangha-mangha. Ang Marso dalawang libo dalawampu't lima ay magiging isang makasaysayang buwan para sa limang zodiac signs. Ang mga individual na ito ay makararanas ng isang napakalakas na pagbabago na maaaring tuluyang magpabago ng kanilang hinaharap sa pananalapi. Maging ito man ay sa pamamagitan ng panalo sa loto, isang hindi inaasahang pagkakataon sa negosyo, o isang biglaang mana, ang kanilang buhay ay malapit ng umikot patungo sa yaman at tagumpay. Isa ka kaya sa lima? Kung nakakaramdam ka ng kakaibang pananabik or nakakaranas ng mga hindi pangkaraniwang pagkakataon, maaaring sinusubukan ng universo na ipadala sa iyo ang isang senyales. Manatiling nakatutok habang isiniwalat namin ang mga zodiac signs na itinakda para sa isang hindi kapani-paniwalang kapalaran. Astrological alignment para sa Marso dalawang libo dalawampu't lima. Naisip mo na ba kung bakit may ilang tao na tila madaling nakakaakit ng swerte, habang ang iba naman ay patuloy na nagsisikap ngunit hindi pa rin makahanap ng tagumpay? Ang sagot ay maaaring nakatago sa mga bituin. Matagal nang ginagamit ang astrolohiya upang maunawaan ang enerhiya ng sansinukob at ang epekto nito sa ating mga buhay. At pagdating sa yaman at kasaganaan, may malaking papel ang paggalaw ng mga planeta. Ang Marso dalawang libo dalawampu't lima ay magdadala ng isang pambihira at makapangyarihang pagkakahanay ng mga celestial na katawan na maaaring magbago ng mga kapalaran. Ang Jupiter, ang planeta ng kasaganaan at swerte, ay magiging nasa isang malakas na posisyon na magpapalakas ng mga oportunidad sa pananalapi para sa mga taong kosmikong nakaayon. Samantala, ang Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago at tagumpay, ay magiging aktibo, nagpapahiwatig na may ilang individual na makakaranas ng isang nakakagulat ngunit positibong pagbabago sa kanilang pananalapi. Maaaring ito ay sa anyo ng panalo sa jackpot, isang hindi inaasahang mana, o isang pambihirang pagkakataon sa negosyo na maaaring magbago ng kanilang buhay. Bukod pa rito, magiging mahalaga rin ang impluwensya ng buwan at Venus sa panahong ito. Ang buwan ay may kontrol sa ating intuisyon, habang ang Venus ay kumakatawan sa yaman at karangyaan. Kapag ang dalawang puwersang ito ay nagsanib, ang ilang partikular na zodiac signs ay natural na makakaakit ng pera at tagumpay na parang isang magnet. Si Baba Vanga ay naniniwala sa kapalaran at divine timing, at ayon sa mga astrologo, ang Marso dalawang libo dalawampu't lima Ay eksaktong tumutugma sa isa sa kanyang pinakakapanapanabik na hula tungkol sa kayamanan. Ang enerhiya ng panahong ito ay napakalakas na limang natatanging zodiac signs ang makakaranas ng isang pambihirang pagbabago sa kanilang pananalapi. Isa ka ba sa mga napili? Napapansin mo ba ang mga kakaibang palatandaan sa iyong pang-araw-araw na buhay, tulad ng madalas na pagkakita ng masuwerteng numero, pagkakaroon ng malinaw na panaginip tungkol sa kayamanan, o biglaang paglitaw ng hindi inaasahang oportunidad? Kung gayon, maaaring inihahanda ka na ng universo para sa isang napakalaking financial breakthrough. Ngayon, tuklasin na natin ang limang zodiac signs na nakatakdang manalo ng malaki ngayong Marso, ayon sa hula ni Baba Vanga. Kung kasama ang iyong sign sa listahan, maghanda ka, dahil maaaring mas malapit na sa iyo ang swerte kaysa sa iyong inaakala. Ang limang masuwerteng zodiac signs na itinakda para sa jackpot ngayong Marso dalawang libo dalawampu't lima, tapos na ang paghihintay. Ang hula ni Baba Vanga at ang kosmikong pagkakahanay ng Marso dalawang libo dalawampu't lima ay pumapabor sa limang partikular na zodiac signs. Ang mga individual na ito ay malapit ng makaranas ng isang pagbabagong magpapabago sa kanilang buhay sa larangan ng pananalapi, maging ito man ay sa pamamagitan ng panalo sa loto, isang di inaasahang regalo sa pananalapi, o isang pambihirang oportunidad sa negosyo. Kung kasama ang iyong zodiac sign sa listahang ito, maghanda ka dahil may hindi kapani-paniwalang sorpresa ang kapalaran para sa iyo. Isang Aries, Marso twenty-one hanggang Abril labing-walo. Ang matapang na risk-taker Aries, ang iyong matapang at masigasig na personalidad ay palaging nagtutulak sa iyo patungo sa tagumpay. Ngunit ngayong Marso dalawang libo dalawampu't lima, makakatanggap ka ng isang suwerte na hindi mo pa nararanasan dati dahil sa impluwensya ng Jupiter, ang planeta ng kasaganaan, maraming oportunidad sa pananalapi ang lilitaw sa iyo. Ayon sa hula ni Baba Vanga, ang mga Aries ay mapapasabak sa tamang pagkakataon, sa tamang oras, maging ito man ay sa pagbili ng isang suwerteng tiket sa loto, isang biglaang desisyon sa negosyo, o isang hindi inaasahang regalong pinansyal mula sa isang di inaasahang pinagmulan. Ang epekto ng Uranus ay uh, nangangahulugang ang iyong jackpot moment ay maaaring dumating ng hindi mo inaasahan. Maaaring sa isang laro ng pagkakataon, isang matalinong pamumuhunan, o isang nakakagulat na promosyon. Isang Aries, Marso twenty-one hanggang Abril labing-walo. Ang matapang na risk-taker Aries, ang iyong matapang at masigasig na personalidad ay palaging nagtutulak sa iyo patungo sa tagumpay. Ngunit ngayong Marso dalawang libo dalawampu't Lima, makakatanggap ka ng isang suwerte na hindi mo pa nararanasan dati dahil sa impluwensya ng Jupiter, ang planeta ng kasaganaan, maraming oportunidad sa pananalapi ang lilitaw sa iyo. Ayon sa hula ni Baba Vanga, ang mga Aries ay mapapasabak sa tamang pagkakataon sa tamang oras, maging ito man ay sa pagbili ng isang suwerteng tiket sa loto, isang biglaang desisyon sa negosyo, o isang hindi inaasahang regalong pinansyal mula sa isang di inaasahang pinagmulan. Ang epekto ng Uranus ay nangangahulugang ang iyong jackpot moment ay maaaring dumating ng hindi mo inaasahan. Maaaring sa isang laro ng pagkakataon, isang matalinong pamumuhunan, o isang nakakagulat na promosyon. Payo para sa Aries, magtiwala sa iyong intuisyon. Bantayan ang mga paulit-ulit na numero o biglaang oportunidad. Huwag mag-atubiling sumugal sa mga posibilidad na dumating sa iyong harapan. Dos Mari Taurus, Abril twenty, Mayo twenty. Ang matatag na tagapagtaguyod Taurus, palagi kang maingat at matalino sa iyong mga desisyon sa pananalapi. Ngunit ngayong Marso dalawang libo dalawampu't lima, ang universo mismo ang magbibigay ng isang biglaang yaman sa iyo. Ayon sa pangitain ni Baba Vanga, ang mga Taurus ay malapit ng makaranas ng isang napakalaking tagumpay sa pananalapi dahil sa impluwensya ng Venus, ang iyong ruling planet, na nakikipag-ugnayan sa Jupiter. Ang kombinasyong ito ay may kakayahang magdala ng kayamanan, karangyaan at hindi inaasahang mga kita. Para sa karamihan ng mga Taurus, maaaring hindi ito manggaling sa isang tradisyonal na loto. Sa halip, maaari itong dumating sa anyo ng isang malaking deal sa real estate, isang mana mula sa isang kamag-anak, isang matagal ng pamumuhunan na bigla ang magbubunga. Payo para sa Taurus. Tingnan ang iyong mga lumang pamumuhunan o dokumento sa pananalapi. Bantayan ang di inaasahang balita mula sa pamilya o legal na usapin. Panatilihin ang iyong disiplina sa pera. Malapit nang dumating ang iyong gantimpala. Tatlo. Leo, Hulyo twenty-three, Agosto twenty-two. Ang charismatic winner. Leo, ang iyong likas na karisma at positibong enerhiya ay laging umaakit ng magagandang oportunidad. Ngunit ngayong Marso, higit pa sa paghanga ang matatanggap mo, isang malaking panalo sa pananalapi ang naghihintay sa iyo. Ayon sa hula ni Baba Vanga, ang mga Leo ay kabilang sa mga pinakamalamang na manalo ng jackpot ngayong buwan. Sa suporta ng Jupiter at ng araw, iyong ruling planet, ang iyong suwerte ay aabot sa rurok nito. Kung matagal ka nang nag-aalangan sa isang desisyong pinansyal, ngayon na ang tamang oras upang sumugal. Maaring ang iyong malaking panalo ay manggaling sa isang loto o sugal, isang matapang na hakbang sa negosyo, isang di inaasahang promosyon o biglang pagtaas ng kita. Payo para sa Leo. Manatiling kumpiyansa at huwag matakot sa malalaking hakbang.
Makinig sa iyong gut feeling, madalas itong tama. Maghanda para sa isang tagumpay na pag-uusapan ng marami. Apat, Scorpio, Oktubre twenty-three, Nobyembre twenty-one. Ang mahiwagang tagapaghahanap ng kayamanan Scorpio, ang iyong matalas na intuisyon ay palaging isang malaking asset para sa iyo. Ngayong Marso, ang kakayahan mong makita ang mga oportunidad bago pa ito lumitaw ay magdadala sa iyo sa isang hindi inaasahang kayamanan. Ayon sa hula ni Baba Vanga, hindi lang swerte ang magbibigay sa iyo ng jackpot, kundi ang iyong matalinong pagpapasya. Maaring makuha mo ito sa pamamagitan ng isang matalinong investment na hindi mo inaasahan, isang hindi inaasahang pamana mula sa isang lihim na pinagmulan, isang sugal o negosyo na magbibigay ng napakalaking kita. Payo para sa Scorpio yung four. Makinig sa iyong intuisyon, ito ang magiging susi sa iyong tagumpay. Bigyang pansin ang paulit-ulit na simbolo o panaginip tungkol sa pera. Huwag palampasin ang anumang kakaibang oportunidad na lumitaw sa iyong landas. Ikalima, Sagittarius, Nobyembre twenty-two, Disyembre twenty-one. Ang matapang na manlalakbay ng swerte Sagittarius, kilala ka sa iyong pagiging mapangahas at handang sumubok ng bago. Ngayong Marso, ang espiritu mong mahilig sa pagsubok ng kapalaran ay magbubunga ng hindi inaasahang financial windfall. Ayon sa hula ni Baba Vanga, ang Sagittarius ay isa sa mga pinakaswerte sa Marso dalawang libo dalawampu't lima. Sa ilalim ng malakas na impluwensya ng Jupiter, malaki ang posibilidad na makatanggap ka ng isang panalo sa isang sugal o laro ng pagkakataon, isang di inaasahang oportunidad sa negosyo o trabaho, isang bonus o malaking pagtaas ng kita sa iyong career. Payo para sa Sagittarius. Huwag matakot sa malalaking desisyon. Ang intuition mo ang gagabay sa iyo. Bantayan ang mga senyales ng synchronicity o biglaang oportunidad. Maging bukas sa mga investment o ventures na hindi mo pa nasusubukan. Ikaw ba ay isa sa mga pinili? Pangwakas na kaisipan. Kung kabilang ang iyong zodiac sign sa listahang ito, congratulations! Maaaring maging isa ito sa pinakamahalagang buwan sa iyong buhay sa pananalapi. Ngunit tandaan, ang swerte ay dumadapo lamang sa mga taong handang kumilos. Bumili ng tiket sa loto kung may nararamdaman kang tawag ng kapalaran. Gamitin ang iyong intuisyon upang gumawa ng matalinong desisyon sa pananalapi, maging handa sa mga biglaang oportunidad na maaaring dumating anumang oras. At kung ang iyong sign ay hindi kasama sa listahan, huwag panghinaan ng loob. Ang enerhiya ng Marso dalawang libo dalawampu't lima ay puno ng mga pagkakataon para sa financial breakthroughs. Ngayon, tuklasin natin ang mga palatandaan na maaring nagpapahiwatig na ikaw ang susunod na mananalo ng jackpot. Manatiling nakatutok, mga palatandaan at senyales na malapit ka ng manalo ng malaki. Naranasan mo na bang maramdaman na parang may gustong ipahiwatig sa iyo ang universo? Baka madalas mong makita ang parehong numero, magkaroon ng kakaibang panaginip tungkol sa kayamanan, o maranasan ang mga sunod-sunod na suwerteng pagkakataon na tila masyadong perpekto upang maging coincidence. Ayon sa hula ni Baba Vanga, maaaring ito ang mga palatandaan na isang malaking financial fortune ang papalapit sa iyo. Kapag malapit nang mangyari ang isang mahalagang pagbabago sa pananalapi, madalas nagpapadala ang universo ng banayad, ngunit makapangyarihang mensahe. Kung napapansin mo ang alinman sa mga sumusunod na palatandaan, maaaring mas malapit na ang iyong jackpot moment kaysa sa inaakala mo. Unang pagkakita ng masuwerteng numero, nakakakita ka ba ng mga numerong tulad ng isang daan at labing isang pitong daan pitumput pito o walong daan walumput walo ng madalas? Ang mga ito ay tinatawag na angel numbers at kadalasang lumalabas kapag may malaking pagbabagong mangyayari, kasama na ang financial abundance. Napansin mo bang nagigising ka sa eksaktong alas tres trenta tres ng umaga? May numero ka bang madalas makita sa lottery o sa paligid mo? Kung oo, bantayan mo ito. Maaaring ito ang mensahe ng kapalaran na paparating na ang iyong kayamanan. Ikalawang mga kakaibang panaginip tungkol sa pera. Ang panaginip ay maaaring maging preview ng mga paparating na pangyayari. Kung madalas kang managinip na nakakahanap ng pera, na nanalo sa isang laro, o may hawak na tiket sa loto, maaaring ito ay tanda na may malaking biyaya sa pananalapi ang parating sa iyo. Ayon kay Baba Vanga, ang mga taong nakakaranas ng ganitong panaginip ay spiritually aligned sa kayamanan at inihahanda sila ng universo para sa isang mahalagang pagbabago sa kanilang kapalaran. Tatlong pakiramdam na may isang numero o tiket na dapat mong piliin. Maraming nanalo sa loto ang nagsabi na naramdaman nilang hinihila sila patungo sa isang partikular na numero o tiket. Kung nakakaramdam ka ng matinding intuition patungo sa isang lottery number, isang scratch-off ticket o isang betting opportunity, huwag itong balewalain. Sinabi ni Baba Vanga na ang kapalaran ay nagpapadala ng mensahe sa pamamagitan ng intuition. Ikaapat na pagkakita ng mga simbolo ng suwerte, naranasan mo na bang makita o maranasan ang alinman sa mga ito? Isang apat na dahong clover, isang kabayong bakal, horseshoe, isang ladybug na biglang lumapag sa iyo, isang bahaghari na lumitaw sa hindi mo inaasahan. Sa mga turo ni Baba Vanga, ang mga taong biglang nakakakita ng mga lucky symbols ay madalas na malapit ng makatanggap ng hindi inaasahang kayamanan. Limang isang hindi maipaliwanag na pakiramdam ng kasabikan.
May nararamdaman ka bang kakaibang saya o pananabik kahit walang espesyal na nangyayari? Madalas kang magising na may enerhiyang hindi mo maipaliwanag, parang may isang malaking bagay na paparating pero hindi mo matukoy kung ano. Maraming nanalo sa loto o biglang yumaman ang nagsabing pakiramdam nila ay may darating na pagbabago bago pa ito nangyari. Kung ganito ang nararamdaman mo, maaaring ito na ang senyales na hinihintay mo. Anim. Random na suwerte sa pananalapi. Minsan ang universo ay nagpapadala muna ng maliit na biyaya bago ang malaking panalo. May biglaang nagregalo ba sa'yo ng pera? May kaibigan bang biglang nagbayad ng iyong pagkain? Nakahanap ka ba ng pera sa isang lumang jacket? Ang mga ito ay maaaring paunang palatandaan na isang mas malaking biyaya ang paparating. Ano ang dapat mong gawin kapag napapansin mo ang mga senyales na ito? Kung nakakaranas ka ng alinman sa mga palatandaang ito, seryosohin mo ito, pakinggan ang iyong intuisyon. Kung may numero o tiket na tila hinihila ka, sundin ito. Maging bukas sa mga oportunidad. Maaaring dumating ang pera sa hindi mo inaasahang paraan tulad ng isang bagong negosyo o investment. Kumilos agad, hindi ka mananalo kung hindi ka susubok. Bumili ng tiket, sumali sa raffle, o sundan ng isang financial gut feeling. Ano ang dapat mong gawin kung kasama ang iyong sign sa listahan ng Baba Vanga? Nalaman mong ang iyong zodiac sign ay isa sa limang masuwerteng napili ni Baba Vanga para sa Marso dalawang libo dalawampu't lima. Ano ang susunod mong gagawin? Dapat ka bang umupo at hintayin na lang ang pera? Hinding-hindi. Ang universo ay naggagantimpala lamang sa mga taong kumikilos. Narito kung paano mo ma-maximize ang iyong suwerte ngayong Marso. Isa, maging aktibo sa pagtuklas ng oportunidad. Kung pinili ng kapalaran ang iyong zodiac sign, nangangahulugan ito na papasok ka sa isang bihirang panahon ng matinding suwerte sa pananalapi. Kaya't gawin mo ang mga sumusunod. Bumili ng lottery ticket. Kahit minsan lang, subukan mo. Tingnan ang mga bagong oportunidad sa negosyo. Ang tamang investment ngayon ay maaaring magdala ng malaking kita. Maging bukas sa pagkuha ng financial risks. Ngayon ang tamang panahon upang sumugal sa mga oportunidad. Dalawang pakinggan ang iyong intuisyon. Ang intuisyon ay isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan sa paghahanap ng suwerte. May numero ka bang hindi maalis sa isipan mo? May tiket o pagkakataong pinagtutuunan ng pansin ang iyong gut feeling? Huwag itong baliwalain. Maraming nanalo ang nagsabing sinunod lang nila ang kanilang pakiramdam bago sila nanalo ng malaki.
Tatlo, iwasan ang negatibong enerhiya. Ang masamang enerhiya ay maaaring humadlang sa kayamanan. Para maakit ang swerte, gawin ang mga sumusunod. Gawin ang visualization exercises. Isipin mong hawak mo na ang winning ticket o tumatanggap ng malaking tseke. Gamitin ang mga positibong affirmations. Sabihin ng, ako ay bukas sa pagtanggap ng kayamanan o ang pera ay dumadaloy sa akin ng walang hadlang. Maging mapagpasalamat. Ang pasasalamat ay nag-aakit ng mas maraming biyaya sa iyong buhay. Apat, bantayan ang mga senyales ng universo. Kung patuloy mong napapansin ang masuwerteng numero, simbolo at panaginip, nangangahulugan itong nasa tamang landas ka. Pangwakas na mensahe. Sa buong kasaysayan, maraming tao ang naghahanap ng palatandaan ng kanilang kapalaran at si Baba Vanga ay naging isa sa mga pinakatanyag sa pagbibigay liwanag sa mga lihim ng universo. Ngayong Marso dalawang libo dalawampu't lima, limang zodiac signs ang itinakdang makatanggap ng unexpected wealth. Kung isa ka sa kanila, alam mo na ang dapat gawin, kumilos, sundin ang iyong intuisyon, at maging bukas sa mga oportunidad. Ngunit kahit hindi kasama ang iyong sign, huwag mawala ng pag-asa. Ang enerhiya ng Marso ay malakas at ang sino mang handang kumilos ay maaaring mapunta sa tamang lugar sa tamang oras. Ikaw ba ay nakakaranas ng alinman sa mga masuwerteng palatandaang ito? Nagkaroon ka na ba ng hindi inaasahang biyaya sa pananalapi? Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at manatiling nakatutok para sa higit pang mga misteryo ng universo. Ang iyong kapalaran ay naghihintay. Handa ka na bang kunin ito? Ticket Money Sparkle.